Alam mo, speaker, ganito nga, magpargana lang tayo. Lalaki sa lalaki. Alam mo yan, kasi yung intelligence fund na yan, gagamitin talaga ni Sara yan against the Communist Party of the Philippines. Sir, sa isang pahayag ay nagpasalamat po sa inyo si Speaker Martin Romualdez dahil sa mga palitan ng pahayag at kurukuro sa politika sa paparating na 2028 presidential elections. Subalit marami pa raw, sir uh, ng mga bagay mas kailangan atensyon ng mga tagapamahalaan. Kinilala rin leader ng Lider ng Kamara ang inyong pong mahalagang kontribusyon sa bayan at umaasa na patuloy na po ninyong ilalaan at suporta at ang inyong expertise. Sa pa Mayor, na quote, that your continued involvement is crucial as we strive to overcome the challenges we face. Our collective efforts are vital for the progress and prosperity of the Philippines and of course. Mayor, ano po ang uh, reaction po ninyo dito, sir? That's the usual uh, repartee, retort, or mm, ano ang gusto mong gamitin dyan. Parang kasi in public, hindi ka naman pwedeng mag... Uh, sabihin, oh, eh, bakit niya ako ginagano? So it's always uh, uh you, uh, diplomatically. Uh, couch in, uh, in a, very diplomatic way. Mm. Ay, ay, wala naman akong away sa ano. Yun lang ang sinasabi ko. Mm. Naghinakit lang ako sa kanya kasi siya yung siya yung speaker eh. Siya yung dapat na kumontrol. No? Dapat kontrolado niya yung mga komunista, komunista dyan. Total busog naman yan sa kanya. Uh, pagkano pagbibo o magbukuhin mo in public yung tao mm mas president pa huh? or after all hindi naman kanya yan eh specific yan ayung kagaya ng gay inday eh she's an di uh, LKK uh, vice uh, chair as uh, yung LKK is the program of government now that is being implemented successfully against the insurgents and NPA. Mm. Kaya naman na uh, magsabi mo kasi na ano, intelligence pa, binubulsa, eh, hindi naman na uh, kami ganun kapobre na po. Punta 125 mil. Ang sama ng ano eh, ang sama nang dating. Oh, you hindi know, eh. Por kortesiya, kaya ako na ano, na napikon sa kanya. Nag-question ko rin siya, dahil totoo man lahat. Huwag oh, na oh, natin. Na, given yan eh. Given yan. Baski ako, so, there should be no uh, misunderstanding there about intelligence fund. Ang sinasabi ko lang, magkano rin ang iyo, eh, baka iyo, ar naliligo ka na. Pero totoo yan, if it's a matter of handling An entity or office of government handling intelligence fund. Given yan. Hmm. So, walang ano. Ang ating yung, akin, yung napahiya yung anak ko, sana sinabi na ninyo, dahil total makaibigan naman tayo. Hmm. Eh, nung presidente ako, halos ilang gabi ka doon, Kasama mo si Bongbong. Kaya sabi ko, I cannot support anybody because paalis na ako. It's not because I do not like Bongbong. -bong. I just want to remain neutral kasi kaibigan ko lahat ang tumatakbo. Hmm. Yung natotoo dyan. May ikaw nandoon ko sa mga palagi. You were a magkaibigan tayo pero Ay, kung gawain ko yan sa anak mo, Mm. Sentiment yun ng tatay eh. Maybe in the future uh, Who knows In a different situation In a Varying setup O sa asawa mo Maligaya ka niyan? O itong komunista Itong komunista talaga Di alam mo yan. Alam mo, speaker, ganito. Magpargana lang tayo. Lalaki sa lalaki. Alam mo yan. Kasi yung intelligence fund na yan, gagamitin talaga ni Sara yan against the Communist Party of the Philippines. Yun <clears throat> yung sila, France. They are card-bearing members of the Communist Party of the Philippines who opted to join the mainstream mm. of our politics para magkaroon sila ng cover, mm. legal front. Mm. Alam mo yan. Huwag na lang tayo magbulan, huwag na tayo mag -away. Eh, magmurahan lang tayo eh. Alam mo yan. Mm. Kaya, ikaw ang nandyan eh. Sino man pala ang sisihin ko. Hmm. Di, alam mo, alam mo, kaibigan tayo. Alam mo, anak ko si Sarah. Mm. Bakit hihainin nyo ng gano'n? Tapos, alam mo, yung connotation ng intelligence fund, isa secret sekreto, confidential. Yan, oh. uh, binubulsa talaga yan. Con corruption ka. Agad. Yan. Yan yeah. ang hindi ko gusto. Oh. Kasi dumaan ako ng pagka-presidente. bilyon naman ang dumaan sa akin. And Sarah also. Ni 5 centimos, wala akong... except pagkain. Libre mang pagkain. Kaya sabi ko, kumakain ako sa mga kasama ko yung mga sundalo. Tama yung mga sundalo. Ngayon ko lang yan sinasabi. Mm. Hindi ako nag, hindi ako nagpapalakas sa mga sundalo. Sad kasi, magkain ka mag-isa. haba-haba kaya na ng mesa. kapos mm. Tapos mm. ikaw lang mag-isa. <laughs> Tapos yung waiter, uh, namatay, namatay naman yung waiter na ano. Namatay na yung waiter na nag-ano sa akin, magtindig dyan sa tabi mo, maghintay kung ano ang kulang mo. Sabi ko, ah, oh, sir, patis. Uh, yung ginamos. Magdala man ako ng ginamos. Yung ginamos natin, hmm. yun man ang pang either patis o ginamos. Hmm. Hindi sabihin na ano, eh, pagkain niya ng, pagkain niya ng it's, a commodity that is uh, bought by everybody, rich or poor. Kailangan kami, ako nasanay ako ng ginamos kasi yun ang pagkain ng mga pobre. Mas maraming kanin, basta may parat lang dyan, maalat. E, yung sabaw ng ginamos, e, ganun mo lang, kutawin mo lang. Tapos kain na kunti. Não, não.